Isang marupok na tigil putukan sa Gaza ang nasa bingit matapos pumatay ang mga puwersa ng Israel ng limang Palestinian na sibilyan. Ang tigil putukan ay nagpadali sa palitan ng mga bihag at preso, ngunit unti-unting nawawala ang optimismo. Samantala, ang mga palayang naipalabas ay nag-angal ng pang-aabuso sa ilalim ng kustodya ng Israel. Nagbababala ang mga ahensya ng AC at Red Cross na nananatiling napakalaki ang mga hamon sa paghahatid ng tulong dahil sa wasak na infrastruktura at limitadong access sa Gaza.
Sa isang konkretong gawa ng kawanggawa, nagpadala si Papa Leo ng 5,000 dosis ng mga antibiotics sa mga batang nasa Gaza. Ang tulong, na pinangangasiwaan ng Office of Papal Charities, ay dumating habang muling binubuksan ang mga humanitarian corridors matapos ihinto ng Israel ang kanilang pambobomba. Ang kilos ng Papa ay naglalayong makatulong sa pinakamaliit na mga biktima ng dalawang taong sigalot. Samantala, nagpapatuloy ang pamamahagi ng tulong pagkain mula sa Vatican para sa mga tao ng Ukraine.
Sa Tijuana, ang mga Katolikong obispo at teologo ay nagtapos ng isang pangunahing kolokyum tungkol sa migrasyon. Nagtipon sa hangganan ng US-Mexico, kanilang binigyang diin na ang Kristiyanong pag-ibig ay hindi lamang nangangailangan ng tulong pangkawanggawa, kundi pati na rin ang paglaya mula sa mga hindi makatarungang patakaran.
Ang administrasyon ni Trump ay nagsagawa ng isa pang mapanganib na atake laban sa isang barko na diumano nagdadala ng droga malapit sa Venezuela na nagresulta sa pagkamatay ng anim na individual. Ito ang pinakabago sa isang serye ng mga aksyon ng militar ng ACT sa Caribbean sa gitna ng mas pinaigting na operasyon laban sa droga. Ang China ay bumibili ng malaking halaga ng soybeans mula sa Argentina kasunod ng pagtanggal ng Argentina ng mga buwis sa pag-export ng butil. Ito ay lalong nagbawas sa kakayahan ng mga magsasaka ng ACA na magbenta sa merkado ng China sa gitna ng mataas na bilateral na taripa.
Indonesia ay muling nagtatag ng diplomasya sa North Korea sa kauna-unahang pagkakataon mula noong 2013 bilang bahagi ng hakbang upang mapalakas ang papel nito bilang tagapamagitan sa ASEAN at sa mga pangunahing bansa. Sa lalawigan ng Balochistan sa Pakistan, patuloy ang mga enforced disappearances na nagdudulot ng pagkabalisa, habang ang mga bagong batas ay nagpapahintulot ng preventive detention ng walang paglilitis, na naglalagay sa alalahanin ang mga karapatang pantao.